Panibagong araw, panibagong video ang ating gagawin. At dahil nga hindi kami nag-almusal ni Mister, ay bigla nga kami nagutom. Kaya kinuha ko nga agad itong bread at nag-slice nga ako ng ilang piraso. At pagkatapos ay kinuha ko nga yung mga itlog na nasa fridge. Tatlong itlog lang ang ating kakailanganin. At ilalagay nga natin dito yung ating mga bread at ipiprito. At doon nga pala sa ating egg mixture ay nilagyan ko ng konting milk at salt. Naghiwa nga din pala ako dito ng sausage, ham at cheese. At nung maprito na nga lahat ng mga bread, ay kumain na rin kami agad. At pagkatapos nga namin mag-almusal, ay umalis nga agad itong si Mister at pupunta nga siya ng shop at may kailangan bilhin. At nilagyan ko naman ng cover itong ating mga upuan dito sa balcony. At sinunod ko nga tanggalin ng cover itong ating couch. At dahil nga hindi namin maipasok sa loob at lalo na walang space, ay kinover na nga lang namin ito ni Mister. At dahil nga hindi pa namin nalalagyan ng dingding itong ating balcony, kaya kinover nga namin itong couch nung nag-start na yung winter para hindi nga ito masira. Minsan kasi pag nag-snow ay napupunta nga dito sa ating couch. At dahil nga spring na, ngayon ay pwede na nga tayo magtambay dito sa ating balcony. At vacuum ko nga ito ng mabuti. At habang busy nga ako nagva-vacuum, itong si Mati ay gusto atang mag-vlog. At nilipat-lipat nga itong ating camera. At tinulungan niya na nga ako maglinis. At napakasipag nga itong anak ko na to, sobrang matulungin. At dumating na nga rin pala si Mister. Sakto at natapos na nga rin kami ni Mati sa balcony. At sabi ko nga ilabas niya yung ating halaman na nasa loob. Dito pag winter, yung mga ibang halaman na ating itinatanim ay ipinapasok ko nga sa loob ng bahay. At inilalabas ko nga ang mga ito pagtapos na yung winter. Meron kasing mga ibang halaman na nabubuhay sa labas pag winter. Yung iba ay namamatay dahil nga sa sobrang lamig. Kaya ang ginagawa ko ay pinapasok ko ito sa loob ng bahay. At meron ding ibang halaman na namamatay tapos ay tutubo ulit pag malapit nang matapos ang winter. At natapos na nga pala ako sa pagva-vacuum. Kaya lumabas na nga ako agad at nagdala pala ako ng Tupperware. Inabot ko nga ito kay Matia. At dito nga kami dumiretso sa mga manok para i-check yung mga nest at kung meron nga tayong makukuhang itlog ngayong araw. At meron nga tayong nakuhang apat na itlog. At pagkatapos ko nga makuha ang mga itlog, ay sinara ko na nga agad itong bahay. At eto nga si Haring Araw ay nagpapasikat. Itong si Matia naman ay binibilang ang mga itlog na kanyang nakuha ngayong araw. At busy nga pala itong si Mister at tinatapos niya nga pala yung hagdanan para kay Matia. At napakabait nga nitong bunso ko, hindi umiiyak. At sa mga oras nga na to ay dumating yung aming kapitbahay. Nagpahinga nga muna kami at kinuha ko na nga itong bunso ko. Tapos itong si Matia ay naglaro naman dito sa trampoline. At sabi ko nga sa kanya, konting panahon na lang ay makakasama na niya ang kapatid niya na tumalon-talon dito sa trampoline. At nung magsawa nga siya maglaro ay naisipan na nga niyang bumaba. Pagkatapos ay pumasok naman ako sa loob
para nga mag-prepare ng lunch.
At dahil nga may natira pa akong ground beef nung isang araw, ay naisipan ko nga gawin itong burger. At pagkatapos namin kumain, ay pinatulog ko nga agad itong si Matia. At itong si Mister ay naggupit naman ng mga damo. At dahil ayaw naman matulog nitong si Bunso, ay lumabas na nga kaming dalawa. At binitawan ko nga muna siya para magupitan ko yung mga damo sa gilid ng mga tires. At ang bilis nga lumipas ng isang araw. Sandali ay hapon na.
At maya-maya nga lang ay nagising na nga itong si Matia. At nung matapos na nga maggupit ng damo si Mister, ay nagpahinga nga lang ito sandali. At aalis nga silang dalawa ni Matia. Tumawag kasi yung ninong ni Matia. Nasa river daw at nanghuhuli ng isda. Kaya pupuntahan nga nila ito. At hindi nga pala nila gagamitin ang sasakyan. Magbabike nga lang pala sila papunta doon. At ito nga si Matia ay sobrang excited. Gustong gustong sumasakay ng bike. At nung makalis nga sila, ay binitawan ko nga muna itong si Andre para kuhanin nga itong aking mga sinampay. Hanggang sa susunod, salamat sa panonood. Bye!